Dahil po sa patuloy na pag-ambon o pag-ulan dito sa ating baksakan at narito na rin po tayo sa pwesto ni Machete at ni Totoy Mola. Unahin na po natin ang mga presyo ng gulay o asking turing na presyo ng mga gulay ni Machete. Tandaan niya, lagi natin inuulit yan. Asking price, turing, hindi pa po ang final prices. Yan. Dito tayo kay Machete. Good morning, Machete. Machete, anong ano to? Anong palaya?
Mestiza.
Mistisa, napakaganda ng mistisa niya, ano, parang yung shota niya lang.
Talong po ba?
Yan, no? Yan.
Dito, one fifty.
O, asking price, one, isang bundle yun? Napakamura, no?
Mura po.
Oh. Ano yung talong natin na yon?
Ah, mucho.
O, magkano yung mucho?
Ocho.
O, <laughs> ocho.
Pero yung maganda po, dos.
Tingnan niya. Ah. Ay, yung maganda, yung ganito, dose. dose. Napakamura pa rin, ibig sabihin, one hundred twenty. Tapos ang palaya sa mamo, one hundred fifty. Eh, yung Sophia natin kalabasa.
Kasi kuha ka ba? quinse.
Yung Sophia mong kalabasa, Machete.
Pia, sampu po ang
O, tingnan ko. Ayaw, wala man lang sumampa sa dos. Puro line of one. Ito ang ano natin, ito, patola, baka sumampa na to.
one hundred.
Ha?
one hundred.
one hundred isang bundle. Ito, one hundred isang bundle. one hundred twenty isang bundle.
dose.
Yan. Eh, yung pipinong bakla mo.
Pipinong bakla, sampu ho.
Ay, napakamura.
Puro sampu.
Talagang para na tayo na sa bargain yan eh. Na store na puro mura yung tinda. Ayan o. Mura na po dahil na napakaraming gulay ang dumadating. Maaga pa, pa po lang yan. Mamaya-maya po, uulan pa rin at babaha ng mga gulay. Yan. Ito po si Totoy Mola. Dito naman sa tabi ng ating uh, kaibigan si Machete, si Dory, ang aking best friend. May talong din siya, meron din siya ang ato, talbos ng sili. At may sili, ayan, talbos ng demonyo. Siling demonyo, ayan, sa nagtatanong, pati may siling panigang, ayan.
Siling demonyo yan.
Ah, ah. Talbos!
Sili, impacto.
Oh, ayan, <laughs> oo nga, ayan. Magkano yung talbos natin ng ano?
Kwenta.
Oh, fifty. Napaka, ay, yung sili natin napakaganda. Yung pinakamaganda.
Sili, singkwenta pa rin.
Ha?
Singkwenta.
Kaganda mo yung kaibigan. Mukhang na, na, naambunan ka na ng best friend ng, ng, ng ganda. Oh.
Gumaganda kami dahil nadidiligan.
Ganon.
Oo. Eh, umulan eh.
Eh, yung, yung talong.
Dose.
dose, sampu. Anong talong yan? Mucho? Mucho ba yon?
Oo.
Eh, yung ating upo, ano ba yung... Yung upo mo, balag, magkano?
Pangit yun.
Magkano?
Magkano gusto ng Pwede, lima.
Oh, siyete, lima, yan.
Ayan. Ayan.
Okay, dahon mo.
Ayan po, yung siling, uh, talbos na siling ng ano, dimo, siling demonyo ba yun? Yan. Dito po yung uh, talong na domino. Tanong na rin natin itong talong kung anong variety nito. Madam, magkano na yung ano natin ngayon? Domino. Ang gaganda oh. Tingnan niyo po yung kanilang ano, ang gaganda oh. Oh, ang gaganda oh. Oh, ang ganda, pinto.
twenty-five po ang
Oh, napakamura lang. twenty-five po per kilo. two hundred fifty per bundle. Kagaganda. Anong talong variety na ito? Propelica ba ito, mucho? Propelica, magkano yung isang bundle? Ayan, tingnan nyo. Tumatalon sa eight, ninety. Sa madaling salita, ninety per bundle. Napakamura lang po. Hanggang ngayon, mura pa rin ang, ang ating mga gulay. Ngayon, umulan. Lalo na umulan po at yung ulan na yan, magpapaganda ng bunga ng ating uh, mga gulay dahil hindi naman malakas, talagang patubig lang po yan sa mga halamanan natin. Ayan, dito, tanong natin yung, ayan si Pogi. Ano ba to? Talong na, ay talong tuloy. Mais na dilaw puti.
Dilaw at puti.
Magkano po ngayon dilaw? Asking price lang.
forty po, yung puti. Yung dilaw, thirty.
Magkano yung puti?
Asking.
Magkano yung puti?
forty, asking.
forty. Asking. Yung dilaw,
thirty ang asking.
thirty. Asking price lang po yung tinanong natin. O touring, hindi pa po yun ang final prices. Saan po galing yung mais natin?
Talavera.
Oh, from Talavera. Ayan, sa mga taga Talavera, ito yung mga mais nyong magaganda. Andito lang po. Katulad ng sinabi ko po, napakarami pa rin pong gulay ang dumadating dahil po sa magandang ani. Lalo na po ngayon, umulan at yung ulan ay naghatid tubig lang sa ating mga pananim. Tiyak yan, yung mga pananim natin. Maraming ani na naman yan. Yan. Isang mapagpalang araw at maulan na umaga sa Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Kabanateños. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is August two po, araw po ng Lunes. Isang napakaulan na umaga po ang gagawin natin pagtatanong o yung update sa mga gulay na tulad ng nakikita nyo sa ating video.
Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po sa Barangay Magsaysay Norte. Yan po, kahit po umuulan, patuloy pa rin ang pagbaksak o pagdating ng mga gulay dito sa ating baksakan. Hindi alintana ang malakas na ulan. Kanina po, napakalakas ng ulan yan. Malakas pa rin ang ulan ngayon. Alamin po natin yung mga asking price. Tandaan niyo po ang tinatanong natin, asking price. Sana wag po kayo maliligaw. O yung mga turing na presyo, hindi pa po yan ang final prices. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood po tayo, saan man kayo dakong naroon, subscribe po tayo. Bigyan din po natin ng isang magandang like at pindutin ang notification bell para naka-update po tayo sa araw-araw na presyo o yung mga gulay na dumadating dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Yan. Mag-update na po tayo. Mga kapwa ko Cabanatueños, masisipag kong Cabanatueños na kababayan. Tingnan niyo po ang ating baksakan, napakaraming gulay. Update na po tayo. Tara, let's. Dito tayo sa presyo ni Ate Baby ko. Alamin natin yung uh, presyo ng Taiwan. Kasi itong Taiwan, ito lang yung medyo angat sa presyo ngayon dito sa ating baksakan niya. Ate Baby, good morning. Magkano na yung ano natin, Taiwan?
Ang, ang asking ko, one eight, tawad one seven.
O, ate.
Hindi ko pa binibigay.
Yan na. Tingnan nyo, ang turing niya o yung asking price, price niya, one eight. Pero ang tinatawaran siya ng one seven. Medyo ginto ngayon yung Taiwan natin. Eh, yung ganito natin, gagaganda ng ano, panigang, oh.
Mura sigang, thirty-five lang ang asking.
Oh, thirty-five ang asking, three hundred fifty. Anong variety yan?
Mahika,
May ka, ayun, meron tayong ano, yung berdeng, uh, ano, sitaw. Magkano yung berde?
forty asking na lang.
Anong sitaw yun?
Ha?
Anong sitaw?
Yung Negro Star, original.
Negros. Eh, sa Bulacan White natin,
Eh, fifty na tuloy. Nag,
fifty, yan. Bula, Bulacan White natin, fifty, five hundred, isang bundle, fifty, isang big piece, forty yun sa ating negro. Yan. Ito nga pala yung, ano ba to? Yung oh, matandang puno. O, fifteen ang asking, matandang puno, katulad ko, matanda na. Ayan, oh. Ang palaya, fifteen ang asking, yan. Dito, merong magmamani dito. <laughs> Magkano mani na, ay, magkano mani natin?
Five po.
six hundred fifty. Ilang kilo?
Isang bundle, sampung kilo.
O, ten kilo, six hundred fifty, bale. Bale, sixty-five per kilo. Ano? Saan galing mani?
Gabaldon po.
O, yan sa mga gabal, taga-gabal doon. Kaganda ng inyong mani. Malinis, maputi. Yung laman, maano rin, mataba.
Pagana-ganang
Mapula po,
Ayan.
kainin.
mapula.
Mapula. Ayan.
Pagana-ganang kainin.
Lagal, ayan. Oo nga, Kuya Marco, tingnan mo. Napakaganda.
Kasarap kainin.
Oo. Tapos, ano ka mo?
Ito po ang maning masarap kainin.
Ayan. Ayan.
Kitang-kita niyo na po ang ebidensya, oh.
Ayan, ayan.
Ang pupula ng butil.
Ayan, oo, mapula. Maputi din. Saka malaki, oo nga, maganda nga, oo.
Malaki ang kuntel.
Malaki ang butil. Dito may siling ano rin tayo pa. At, ate baby, magkano to?
Dahon, ang asking ko ay ano, eighty.
eighty. Ano, ano to? Anong sili to?
Demonyo yan.
Ayan, siling demonyo. Sa nagtatanong ng siling demonyo. eighty. Asking price po. At tandaan nyo, ang lagi natin tinatanong araw-araw ay ang asking price o yung turing lamang. Huwag po kayong maliligaw, ha. Hindi pa po yan ang ating final prices. Ayan, mga pipinong bakla, natanong na natin. Ito tayo kay Ruro, kay Alden. Ito kay ano to? Oh.
Ah, Brian from
Hindi.
Pantabangan.
Ah. Sino? Pancho? Pancho de Villa, yung boksingero? Artista. Hindi, yung parang sa ano, yung sa Voltes five, eh, si, si Tan Felix. Ano? Shout out na.
Sa mga ano, mga Lovely Boys.
Ay, Lovely Boys, taga saan yun? Oh, mga Lovely Boys daw ng Pantabangan. Shout out that po. Yan. Hoy, Madam Rosa, ano itong ano natin? Native to, di ba?
Opo.
Magkano yung isang bundle?
twenty.
O, twenty per kilo, two hundred per bundle. Napakamura. Ang laki ng binaba. Dati isang libo, mahigit mababa eh.
Mga mababa lahat.
Eh, yung ay, okra natin.
Ah, eight.
eight, napakamura. eighty. Anong talong yon? Propelica? Magkano yung propelica? siyete, halos ipamigay. Yan, natatawa na lang si Madam Rosa sa baba ng presyo. Yan. Lalo na ngayon, umulan, nadiligan yung mga tanim, lalo magbubunga yan, ano?
Hindi po. Kukunti bunga kasi malalaglag yung mga da- yung mga bulaklak.
Ah, mabula. Eh, malay mo, nakatubo na siya. Kung namumulaklak daw, malalaglag yung mga dahon. Ayan. Bulaklak na babag mabango. Eto, meron tayong ano dito. Meron tayong ampalayang ano, ampalayang bonito. Magkano yung bonito natin ngayon?
Asking ko fifteen, one fifty.
O, ang asking niya, fifty. Ang magkano, siyempre, asking niya na, magkano ang, hindi natin alam kung magkano lalabas, ano.
Oh, yung minsan daw natutuloy na, yung minsan hindi. Yan na. Ayan po yung ating bonitong ampalaya. Yan. Medyo hindi po tayo basta-basta nakakatawid sa mga kabilang tindahan dahil nga po umuulan. Pero po, kaganda ng siling sultan, oh, ang lalaki oh. Quality quality po, pang mall talaga to. Magkano na po yung siling sultan natin, madam? Asking lang.
One ten.
Oo na, bumaba, water. Kagaganda oh. Kagaganda ng kanyang siling sultan. Ito, yung mga siling Taiwan. Magkano na po isang bundle? Taiwan.
One seven, one
one seven. Yan na. sampung kilo po yan, oh. one seven. Saan po galing siling Taiwan? Gabaldon. Lahat yata ng gulay meron sa Gabaldon eh. Eh, yung ano natin, yung upo po, magkano po ngayon?
Naku, mura lang po, seventy.
Ah, ayan, seventy. At least kahit papano yung limang piso na yun, umangat kahit papano, kawawa na may mga magsasaka natin. Medyo ngayon umangat yan. Salamat po. Dito kahit na umuulan, bukas na bukas pa rin ang mga pwesto dito. Katulad nito, madam, magkano na po yung puso nating saba?
one seventy. Ala pa ate, papunta pa lang.
one hundred seventy per bundle. Napakamura. Ay, yung gabing galyang po nating pula.
five fifty.
five fifty sa puti.
Ano?
O, sixty, six hundred. Mas mahal ang puti sa pula. Yung sampalok po natin,
Sampalok po, forty-five.
forty-five, four hundred fifty per bundle. Meron din siyang stick. Oh. Yung gusto magkare-kare dyan, ayan oh. Magkano po yung stick natin ngayon?
thirty-five po.
thirty-five, three hundred fifty. Yung ating uh, Sophia po.
Sophia, isang daan.
Ay, napakamura ng Sophia. Dati, maabot ng three hundred. Ngayon, isang bundle, sandaan.
Oo nga.
Napakamura. Ang dami pa rin kasing gulay na dumadating, madam. Eh, no?
Ah,
Okay, maraming salamat po.
sige po.
Yan po ang pwesto nila. Ito po, katapat lang po yan ni Madam Mayan ng Gulay Bagyo. Dito po tayo sa pwesto na kung saan binabaksak yung mga pechay, mustasa. Tignan natin kung meron ng pechay mustasa. Kasi minsan tanghali na eh. Yan, katulad ngayon, dito kay Brother Jun, wala pa rin pong ano, pechay. Kaya ba, magkano ba ang pechay ngayon? Tanong din natin.
forty-five po.
Oh, ay, tumaas, forty-five. Yung mustasa, forty-five din?
Ganun din po ata. forty.
Ah, forty, mas mataas yung pechay. Yan, mamaya po, mga uh, siguro alas onse darating yan, ano? Ayan, mamaya darating. forty-five daw yung pechay sa nagtatanong. Dito yan na kay Brother Junjun na mustasa, forty.
At dito naman po tayo kay Ate May Angko. Medyo iningatan po natin yung ating cellphone. Luma na at di na medyo maganda yung ano, yung quality ng cellphone natin. Kaya tinatakpan ko, nababasa. Ito kay Ate Mea. Ate Mea, magkano itong asking o yung turing mo ng...
fifteen po ang asking natin sa labong.
Oh, asking, labong, fifteen, one fifty. Eh, yung sigarilyas mo?
Sigarilyas po, twenty na lang po kilo.
Yan. Ayun, Taiwan Simong kamote.
Ah, forty-five po.
forty-five. Malaki yan yung medium.
Yung medium po natin, thirty-five.
Oh, thirty-five. Yan. Medyo bumaba din yung ating kamote. Salamat, Ate Mayan. Ito kay Tokayo Dante. Wala pa si Tokayo Dante. Ayun, wala pa pala yung mga gulay niya. Ayun, Tokayo ko pumpogi. Umuulan po kasi, kaya medyo alanganin din po tayong uh, sumugod sa ulan. Alam niyo naman uuso yung trangkaso eh. Pero po dito po sa aking uh, isa sa magandang tindera, kay Jackie, meron po siyang papaya.
Hello po.
Magkano yung papaya mo ngayon, Jackie?
Naku po, eh, siyete lang po asking price.
Tingnan nyo, yung asking o yung turing ng papaya. Tandaan nyo, huwag kayong maliligaw. Asking o turing, siyete lang. Pero yung papaya, napakaganda kasing ganda niya po. Kasi, kasing bilo.
Maganda po, bilog na bilog.
<laughs> Baka iba masabi ko. Eh yung ano, yung murado natin.
Ayan po, murada, fifteen po ang asking.
Napakamura yung bonito.
Ganito po, fifteen na tuloy ito.
fifteen, yan. Partida na po yan, umuulan pa. Yan. Bet, hindi yata kumukupas yung ganda mo. Ang ganda mo. Pag nakikita ka dito sa video, marami nagsasabi maganda si Madam Jackie. Take note po ha, video pa lang yan. Sa personal, ibang-iba po, mas maganda. Yan. Oh. Ngiti pa lang, tignan natin. Naku, hindi na. Bumigay yung ngiti. Yan, ha. Kaganda na. Salamat, Madam Jackie. Wala yata si Ate Juliet.
Ala po eh, nagpunta na tumana.
Wala. <laughs> Umuulan na, tumana. Ano? Okay, salamat. Kay Brother Junjun, yung Suprema, tingnan natin kung may paggalaw na. Brother Jun, magkano yung Suprema? Oh, tingnan nyo. Lalong bumaba, halos hindi lang kalahati ang binaba. Kasi nung una natin inano ito, nasa thirty-five, thirty-two. Ngayon, dose. Halos uh, three-fourth po yung binaba ng presyo ng ating kalabasa. Ito po, ah, Suprema po yan, ah, Suprema. Ayan. Eh dito merong ano, siling sultan si ano. Magkano na siling sultan natin, Boss Aldrin?
One nine po yata, lagak lang po yan eh.
one nine. Isa po sa pinakapogi natin sa Kador. Ito yan. Ah, ano pa yan? Binata po ba po yan?
May asawa na po tayo.
Ay, may asawa na pala. <laughs> Hindi na pala available. Ah, baka gagaling.
Makakagalitan tayo.
Si, si Omeng lang pala yung ano, no? Yung binata. Oh, yan. Baka daw kagalitan siya. Ah, nako. Medyo nahirapan po tayong uh, mag, ano, mag-upload dahil nga, uh, mag, ano, mag-video dahil umuulan eh.
Wala pa po akong nakikitang dumadating na kalamansi dito kila Madam Mechi. Pero mamaya-maya meron na po yan. Maulan daw yan. Sinabi niya, maulan. Mahirap mag-update pag umuulan. Mga bago nga po pala natin subscriber sa YouTube, follower sa F B. Marami po nagtatanong kung anong exact address ito. Sa totoo lang po ito, ang ating uh, baksakan, ito po ay nasa lungsod ng Cabanatuan City. Kung galing po kayo ng Manila, lalabas po kayo ng uh, Bulacan, San Miguel. Tapos po ng San Miguel, ayan na po yung Gapan. Sunod sa Gapan, San Isidro, Santa Rosa, Cabanatuan City na po. Lalawigan po ito ng Nueva Ecija. Kasi po marami nagtatanong kung anong exact address. Pagdating niyo po dito sa Cabanatuan City, itanong niyo lang po sa ating mga tricycle driver, sabihin niyo lang po, Barangay Magsaysay Norte. At alam na alam po itong baksakan, itong Barangay Magsaysay Norte. Malapit po ito sa dating sabungan dito, kaya hindi po kayo maliligaw. Nasa highway po, kung nasa highway po kayo, dadaan po kayo sa tapat ng Central East Elementary School, nasa likod po ito. Malapit po sa likod. Magkatabi lang po o magka, magkabilang panig yung Honda, yung may Honda building, pati yung Elementary East. Uh, mala, nasa likod na lang po yung baksakan natin. Ngayon po, dito po tayo sa Sinibuyasan, pati sa uh, Gulay Bagyo na tinda dito sa baksakan. Po tayo kay Madam Agnes. Kaganda ni Madam Agnes. Good morning, Madam Agnes. Madam Agnes, magkano po yung ating uh, sibuyas na pula ngayon?
Ah, five twenty po.
five twenty. Ngayon po may lumabas na pong imported na puti. Alos lahat yata ng ano dito, meron ng ano, tindang puti. Magkano po yung puti natin?
Ah, tatlong klase po. Meron po tayong seven hundred, may seven eighty, may eight hundred.
seven hundred, seven hundred, o eight hundred. Kasi po talagang kailangan din ng ano ng restaurant. Wala na po tayo may supply na na local na puti. Kaya pero yung mga restaurant po naghahanap po, kailangan po sa market. Eh yung ating ano, yung super white na bawang, umuulan kasi.
Ah, meron po tayo seven hundred.
seven hundred. Eh yung ala local.
Yung local na,
Ay yung ano, yung ano, yung kanso.
ay yung kanso, may five eighty tayo, tsaka six twenty.
five eighty, six twenty, ilang kilo yun?
Ah, anim na kilo lang.
Yan. Anim na kilo lang yan. Salamat, Madam Agnes. Yan, dito kanya yung mga anak. Eh, yung maganda niya anak, ayan. Yung ka, parang nakikita ni Madam Agnes yung kanyang kabataan sa kanyang anak. Dito naman tayo kay Madam Glad.
Buhay!
Yan si Madam Glad. Nag, nag, nag-aalmusal ka ba, Madam Glad?
Opo,
Si Sir Jano, wala.
uwi na tulog.
Ayan, pinauwi na ni Madam Glad si Sir Jano para maglaba, magluto, mamalansya. Pinaglilinis pa ng bahay. Ganyan po katindi yung utos ni, ano, ni Madam Glad. Madam Glad, magkano na po yung repolyo natin? Asking price lang.
three hundred.
three hundred. Tandaan niyo po ang tinatanong natin mga asking price lang. Katulad ng repolyo, three hundred. Eh yung ating sayote,
Sayote, two fifty.
two hundred fifty. Yan. Sa carrots, seven fifty. Sa patatas, five hundred. Sa beans, one hundred thirty. Sa ating marble na patatas, eighty. Sa pechay, three hundred. Siyempre, may, may favorite, may broccoli. Magkano isang kilo ng broccoli natin? Naubos na yung cauliflower nila, yung ano, yung cauliflower, magkano? one twenty, mas mahal ang ating uh, cauliflower. Eh, yung lemon natin, eighty. Yon. Yung ano natin, cicero, two hundred fifty.
two fifty.
Tapos yung ating, ito, itong bell, one fifty sa ating romaine.
Bell, one fifty. one twenty.
Yan, dati di ko alam yung mga pre, ano nito, pangalan ngayon, alam ko na. Etong ating, uh, ang tawag dito?
one hundred.
Ah, green, ayan.
Green eyes.
Magkano?
one hundred.
one hundred. Etong lettuce natin bilog.
Iceberg, uh, one thirty.
Ayan, iceberg. Etong ano nating celery, one thirty leaves.
Celery, one thirty. Leeks, ninety.
At ang ating beans, yan.
one thirty. thirty-five.
Sa pantanong, almusal, merienda.
Mami,
Mami, bali merienda lang ano.
magahan.
Amugaan. Gumaganda yata yung katawan ng kaibigan ko na si Mark Lohan.
Malakas pong kumain.
Shout out!
Ayun. Masig.
Kahit walang ginagawa, puro kain.
Ayan, kahit na walang ginagawa na, puro kain, kaya maganda yung katawan nito eh. Maraming salamat, Madam Glad. Sir Jano, pagbutihan mo yung paglilinis ng bahay dyan, ano. Yan. Ah, yung paglalaba daw, pati paglalaba, para pagdating ni Madam Glad, yan. Okay na lahat. Oh, very good na. At maliligo na noon si Madam Glad. Ayun ang maganda doon. Napa yun si, ano, si Marc Logan. Salamat. Yung sinibuyas na gabi. Kaya Ate Ani lang meron. Ate Ani, magkano yung sinibuyas natin?
ninety.
ninety. nine hundred per bundle po ang sinibuyas.
Hindi, isang libo.
Ay, isang libo. Namali ako. Nabablangko ako. Eh, pero kasi magaganda kasi yung kanyang ano.
Eh, medium yan.
Ah, medium. Medium, isang libo. Eh, yung malalaki niyan?
Isang libo, ito, five hundred.
Ah, five hundred to, itong mga medium.
Yung ina-ina, four hundred.
Okay. Yung ina, four hundred. Iba-iba yung presyo. Depende rin sa size. At dito tayo kay, ano, Ronda, magkano itong ano natin, Ronda, ganito? fifty-five po. fifty-five, yung medium, thirty-five, yan.
Magagandang lalaki yung mga ano dito, tindero. Wala pa ako na itatanong yung kamatis. Dito tayo. Kamatis at saka kalamansi. Wala pang kalamansi. Ayan. Speaking of kalamansi, dumadating pa lang. Mamaya, pupunta natin yung may-ari niyan. Alamin natin magkano. Ayan. Yung, yung pare kong pogi, yan. Pare kong pogi. Yan. Good morning. Eto. Dito yung ating kamatis. Dito kay Kuya Ading. Alamin natin, no? Ito, itong kaibigan ko to, napakasipag eh. Kuya Ading, anong variety ng kamatis na yan?
Diamante po.
Saan galing?
Dito lang po, Nueva Ecija.
Ayan, meron na po kaming kamatis dito sa Nueva Ecija. Magkano isang kilo?
Ah, forty-five po.
forty-five. Dati, puro kami galing sa ano, Vizcaya ngayon.
Opo. May R F P Vizcaya, naluma na.
Naluma na. <laughs> Magkano sa Vizcaya?
thirty, thirty-five.
thirty-five. Yan. Yan ang paganda ng Nueva Ecija. Oh, oh yan ang ganda. Oh.
Makikinis na.
Makinis. Yan. Salamat, Kuya Ading.
Sige po, salamat din po.
Yan po, nakuha na natin yung uh, tawag dito, kamatis. Kalamansi na lang. Minsan eh, meron pang di ako natatanong. Minsan nalilimutan ko talaga, kaya pasensya na po kayo. Medyo matanda na po yung nag-a-update, kaya malilimutin na. At saka po yung magtatanong magkano presyo, hindi ko po talaga natatandaan. Kailangan kong panuorin muna ang video para masagot yung mga tanong nyo. Yan. Kaya pasensya na po kayo. Minsan hindi ko na. Maliban na lang po kung matatandaan ko yung mga presyo, okay lang yun. Ayan po, ang dami nating kalamansi. Ang lakas pa rin ng ulan. Asking price o turing ng kalamansi natin sais, wala pa rang bumibili. Ayan. Wala pang bumibili, ang dami. Oh. sais. Siyete, dito sais. Tapos mamaya pag wala pang bumibili niyan, nako, mahirap na. sais, siyete po ang ating kalamansi ngayon. Asking price lang po yun ha. Napakalakas pa rin po ng ulan. Kaya napakahirap po mag-update. Mababasa po tayo pati ang ating cellphone. Ang saluyot. Ate Ana, magkano na yung saluyot?
Dose lang po, sampu.
dose, sampu, napakamura. Ay, yung talbos ng kamote.
Ocho, sais.
ocho, sais yan. Napakahirap po mag-update. Luya na lang po ang ano natin. Tapos mamama, papahinga na muna ulit tayo. Napakahirap po mag-update. Nababasa yung cellphone natin at malakas ang ulan. Hindi lang po cellphone nababasa, pati po tayo nababasa.
Ito po tayo kay Madam Analo. Analo, magkano na yung pinakamaganda natin luya ngayon? Pinakamaganda.
One six.
Oh, one six, pinakamaganda. Yung pinakamababa. one three. Ayan po. Kompleto na po tayo. Ito kay Analo kasi kay Analo din yun eh. Yan. Hanggang dito na lang po mga kapalengke, mga aking kaibigan magsasaka at kapwa kabanatenyos. Dahil napakahirap po mag-update pag umulan talaga ng ganyang ano, minsan malakas, biglang hina, lalakas. Muli po, ito po yung kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow sa ating next update. Sa mga nagtatanong pa, narito po yan, yung ating baksakan nasa Cabanatuan City, Barangay Magsaysay Norte. Bye-bye po. See you po tomorrow. God bless us all.